Bagamat bukas na aklat ang takbo ng karera ni Charo Santos Concio sa publiko, napanatili naman itong mapangalagaan ang kanyang personal na buhay. Ganunpaman, hindi gaanong sekreto ang masaya at makulay na kwento nito, partikular na ang matatag na pagsasama nila ng mister na si Cesar Rafael Concio Jr. na kamakailan ay pumanaw na. The Philippines Showbiz List presents Charo Santos and Cesar Concio's Love Story. About Cesar. Sa dekadang pagsasama nina Cesar at Charo, napanatili nga nila itong pribado, lalo na si Cesar na malayo sa limelight sa kabila ng katanyagan ng kabiyak sa entertainment industry. Pero maliban sa pagiging isang supportive, loving husband at ama, kilala si Cesar bilang prominenteng negosyante. Pinatunayan niya ang kanyang mga natatanging kontribusyon sa entrepreneurial industry. Si Cesar ay kilalang alumni at miyembro ng komunidad ng Ateneo. Siya ay naging miyembro ng Board of Trustees ng Universidad noong 1971 at naging tagapangulo ng board sa loob ng 9 na taon simula noong 1972. Sa ilalim ng kanyang pamumuno, pinayagan ng board ang makasaysayang desisyon ng universidad na tanggapin ang co-education. Ang pagbabagong ito noong June 1973 ay nagbukas pinto sa unang mga babaeng undergraduate na mag-aaral sa Ateneo de Manila, isang pagkakataon na nagbago ng landscape ng edukasyon ng institusyon para sa kasalukuyan at mga susunod na henerasyon. Bukod dito, mahalagang papel ang ginampanan ni Cesar sa pagsilayan ng kalagayan ng institusyon sa larangan ng pinansyal. Mula 1971 hanggang 1975, siya ay naging pangulo ng Ateneo Alumni Association at dati nang kinilala bilang isa sa Philippines 10 Outstanding Young Men noong 1965. Samantala sa negosyo, si Cesar ay naging leader ng maraming kumpanya, kabilang ang Philsyn Corporation at Franmar Corporation. The Love Story. Sa kabila ng pagiging pribado, hindi naman tuluyang pinagdamot ni Charo na magbigay ng ilang detalye patungkol sa pag-iibigan nila ni Cesar at kung paanong napagtibay ito ng panahon sa kabila ng kanilang 24 years age gap. Ang kanilang kwento ay maaaring hindi karaniwang love story, ngunit ito ay isang napakagandang istorya pa rin na ang lifetime partner ay tunay na nagpapaliwanag ng buhay. Dekada 80, nagsimulang maisulat ang kwento ng pagmamahalan nina Charo at Cesar sa hindi inaasahang pagkakataon. Unang nagtagpo ang kanilang mga landas nang kuhanin si Charo bilang print ad model para sa kumpanya ni Cesar. Nang mga panahong yon ay nasa early 20s pa si Charo at isa sa fast-rising model actress. Samantalang si Cesar naman ay nasa 40s at highly accomplished na. Nang ipakilala nga raw sila sa isa't isa, Ayon kay Charo, nakita niya ang pagkamarespeto, magalang at isang tunay na maginoo nito. Ang tawag pa nga raw niya kay Cesar noon ay Mr. Concio. Kasunod nga nito ay naging mabuti silang magkaibigan, kaya hindi na siya nagtaka nang imbitahan siya ni Cesar. Katatapos na daw noon ng screening ng pelikula niyang Kisap Mata sa Cannes Film Festival, nang yayain siya nito na mamasyal sa Europe kasama ng ilang mga kaibigan. Kaagad naman daw siyang pumayag dahil sa kailangan niya ring magpahinga at saka magkakaibigan naman daw silang magkasama sa biyahe kaya ramdam niyang ligtas siya. Ayon kay Charo, ang mahulog sa lalaking doble ang edad sa kanya sa Europe ay wala sa plano niya nung una. Tandang-tanda pa raw niya na dumaan sila sa St. Peter's Basilica sa Vatican City, kung saan ipinagdasal niya na sana ay matagpuan niya si Mr. Right na hindi inakalang nasa tabi na pala niya noong mga oras na yon. Sa kanilang paglilibot, nakita niya na mas malalim si Cesar. Namangha siya sa kaalaman nito na alam ang lahat ng kasaysayan ng bawat bisitahin nilang lugar. Parang araw siyang may kasamang guro ng mga sandaling yon at labis na bumilib siya rito. Mas lalo nga raw silang nagkakakilanlan sa long train ride nila patungong Paris. Pagtatapat ni Charo, parang masyado siyang walang muwang para isipin na na-attract sa kanya si Cesar. Ni hindi nga raw ito nanliligaw at hindi naman anya siya presumido. Hindi din daw nagpahayag ng kahit anong bagay na may kinalaman sa romansa si Cesar. Kaya naman sa kanilang first dinner, kinuha niya ang pagkakataon upang itanong kay Cesar kung iniisip ba nitong magpakasal muli dahil sa hiwalay na ito sa naunang asawa. Mabilis naman siyang tinugunan ni Cesar na may plano nga siyang magpakasal muli at sinabing siya ang babaeng nais nitong iharap sa altar at makasama habang buhay. Nang marinig ang mga binitawang salita ni Cesar, ayon kay Charo, talagang ikinagulat niya ito dahil wala naman daw siyang kahit na konting ideya na magpupropose ito ng kasal sa kanya, lalo na at hindi naman sila magkarelasyon. Kilig na balik tanaw ni Charo ni wala nga raw dalang engagement ring noon si Cesar. Pagbalik nila ng Maynila mula Europe ay bumalik na rin sila sa kanilang mga buhay. Pero may isang bagay na discover si Charo sa kanyang sarili. Doon niya napagtanto na nahuhulog na ang loob niya kay Cesar. Makalipas ang 4 na linggong walang komunikasyon, binasag ni Cesar ang katahimikan at muli silang nagkita. Niyaya siya nito naman ng halian at aminado si Charo, nakakaibang kasiyahan ang naramdaman niya nang magkasama silang muli. Ngunit sa sumunod nilang pagkikita over dinner, diretsahan na daw tinanong sa kanya ni Cesar kung kailan niya gustong iset ang kanilang kasal. Napayes din naman daw agad si Charo sa marriage proposal ng kanyang longtime friend at nabanggit pa niya na autumn ang magandang panahon para magpakasal. Happy married life. Dahil sa naramdamang kasiguraduhan para sa isa't isa, wala nang ang sinayang panapanahon sila Charo at Cesar. Nagsumpaan sila ng pangako na magsasama ng panghabang buhay. Naganap ang kanilang pag-iisang dibdib noong November 9, 1982 sa Pebble Beach, Pacific Grove sa Monterey, California. Sa panibagong yugtong yon ng kanilang buhay, hindi tinanggi ni Charo na ang kanilang kasal ay ikinagulat ng marami at nariyan ang mga hindi sumasang-ayon rito. Aminado din si Charo na mahirap nung una at naroon ang takot dahil hindi naman daw sila tulad ng regular married couple na one step at a time. 10 step at a time nga raw ang ginawa niya at naroon ang agarang pag-adjust. Pinakasalan niya ang isang lalaking dalawang beses sa kanyang edad, may 6 na anak at pumasok sa isang buhay na may instant family. Yun din ang dahilan kung bakit itinago nila ang kanilang kasal mula sa mata ng publiko noon upang maiwasan ang mga isyu na maaaring maganap dahil sa hindi pangkaraniwang sitwasyon ng kanilang relasyon. Ngunit sa kabila nito, tinanggap ni Charo ang kanyang mister na nag-angkla sa kanyang paniniwala sa sariling katotohanan. Ito'y ang tapat na pag-ibig na nararamdaman nila para sa isa't isa. Wala nga raw madrasta stories at lahat ng iyon ay kanyang niyakap at wala ni anumang pinagsisihan sa naging desisyon. Ang kanilang pagsasama ay biniyayaan ng dalawang anak, sina Cesar Francis at Rafael Martin Concio. Sa mahigit 4 na dekadang tinakbo ng kanilang pagsasama bilang mag-asawa, pinatunayan nina Charo at Cesar na hindi kailanman naging hadlang ang malaking agwat ng kanilang mga edad para mas lalo nilang mahalin ang isa't isa. Inilarawan ni Charo si Cesar bilang kanyang rock, anchor and compass. Wala anyang kompetisyon sa kanilang dalawa. Kung saan nga raw magaling si Cesar ay ibinibigay niya rito ang gagawin. At kung saan naman daw siya magaling sa isang bagay ay pinagkakatiwala naman sa kanya ni Cesar. Halimbawa pa ni Charo, tulad ng pagpaplano ng isang pagtitipon, kung siya ay magaling sa dekorasyon, si Cesar naman ang nakatoka sa pagluluto. Kapag ganun daw, walang conflict. Punto ni Charo na bilang mag-asawa, mahalaga na malaman ang strengths at weaknesses ng bawat isa. Kwento niya pa na sa buong pagsasama nila, ang mister ang kanyang naging inspirasyon, lalo na noong panahong namuno siya bilang presidente ng Kapamilya Network. Bilang isang leader ng isang malaking korporasyon, ang mister ang nagturo sa kanya ng maraming bagay at nagbigay gabay. Natutunan niya ang maraming bagay tungkol sa pamumuno para sa mga taong pinaglilingkuran, objective decision-making, pag-aaral mula sa mga pagkukulang, ang pakiramdam ng pananagutan, at maraming iba pa na natutunan niya mula sa kanyang mga karanasan habang tumatanda. Si Cesar nga raw ang klase ng asawa na hindi madamot. Ito ang nangunang sumuporta sa kanya at nagpabatid ng labis na kasiyahan para sa kanyang mga tagumpay. Ayon kay Charo, nirespeto ni Cesar ang kanyang pagkababae at ang kanyang pagkatao. Hinayaan siya nitong lumipad at tuparin ang kanyang mga pangarap. Pinayagan siya nitong magkamali at iniibig ng walang kondisyon. Inilarawan din niya si Cesar bilang kanyang gabay, biggest fan, greatest love at lifetime partner. Ngunit inamin din ni Charo na hindi perpekto ang kanilang pagsasama na tulad din sila ng ibang mag-asawa na dumadaan din sa maraming pagsubok. Pero sa halip na maghanap ng pagkukulang sa isa't isa, sila ay nagtutulungan at hinahanap ang lakas ng bawat isa.
Tinuruan anya siya ni Cesar kung paanong lumipad, kung paano pumili ng mga laban, kung paano umurong at kung paano panatilihin ang perspektibo. Sentro nga raw ng kanilang bond ay ang sense of common destiny at harapin pa na may lakas ng loob ang marami pang taon nilang pagsasama. Ayon pa kay Charo, kung ano siya ngayon ay dahil sa kanyang mister. Natutunan niyang i-appreciate at mas naunawaan ang kanyang sarili dahil tinanggap siya ni Cesar, ang lahat ng kanyang kahinaan at kapintasan. Dagdag pa niya, "I learned the meaning of unconditional love because of my husband, and because of that, I've lived a full life. Imperfect, but full life. It's such a blessing." Ngunit noong October 4, 2023, isang nakakalungkot na balita ang sumalubong sa pamilyang Concio. Sumakabilang buhay si Cesar sa edad na 91, 20 araw bago ang kanyang 92nd birthday.
I-post ang inyong comments at reaction sa baba. At huwag kalimutan na i-like at i-share ang video na ito. Gusto mo pa ba ng ibang showbiz videos? Panoorin ang aming iba pang top viewed videos. Para sa aming mga YouTube viewers, pumunta lang sa description ng video na ito o i-click ang link sa itaas ng screen. Para naman sa mga Facebook viewers, ay maaari ninyong hanapin ang mga link sa comment section ng video. I-follow nyo din kami sa Facebook at mag-subscribe sa aming YouTube channel. Thanks for watching!